Hi, hello. Maayong hapon sa tuwa tanan ninyo, mga idol. Naa ta ngari sa baybay, mga idol, kay tingabot na sa para panguha og tangigi, mga idol. Ayan. Shout out kay Pre Junjun. Tatlong piraso yung nakuha niya, mga idol. Flex ko lang sa inyo, mga idol, ang pangabuhi ngari sa islahanon. Mao ra gud na nga mo ang maingkaman diri kung dili managat, di gid ka kakaon. Maong kugi lang gud para makakuha kag dagkong isda. Ayan oh. 'Di ba? Speaking of dakong isda. Tulo ka buok piraso, mga idol, kuha niyang isda. Tara, duolo na to kay kung gaano ba siya kadagko para makita gid ninyo. Di kay kadagkuan, mga idol, siguro ang katong dako-dako kana ma 3 kilos siguro o kaning duha mga tagsa ka kilo ra gud. Naa pa gyud pinakadagko na mga idol. Kana ra gud ang iyang naigo kay mao ra gid siguro anad. Idlas man gud kayo. Buwis buhay ang pagkuha na mga idol. Salmon man gud nimo ug imuhang panaon sa ilawom. Nasa lawom pod siya, mga idol, kayo. Sa pito ka dupa maabot sa kati. Ang kati dayana nila, mga idol, sa lugdang. Mga tulo ka dupa ang lugdang na kati. Mao moapong ra na sila nya panaon. Og naa pa gid, mga idol oh, naabot na pod ay si Idol Undo. Shout out kay Idol Undo. Daghan siya isda, mga idol oh. Nasa kanang gisod niya si antenna. Sudano na, mga idol, di kay kadagkuan na isda pero sakto-sakto ra gud na masud-an. Now. Og tara iyang mga batos para bitbit niya sa iyang isda, mga idol.
Ay, pungpong aga.
Iyang ning mga mablos. Ayan, shout out kay Idol Angga. Si Idol Angga. Shout out sa imo ha. Tingali. Malipay na ka kay nang video na ka. Okay, naa pa gid sa idol oh. Magmangod pala na sila, mga idol. Limang piraso, mga idol, kuha nila, mga idol. Ngan ani rigid ang pangabuhi sa islahanon.
Kuha pa ka na siya po.
Usahay naa, usahay waay. Lami kayo man na magpalawod, mga idol, basta linaw kayo. Ngan ani kalinaw, lantap kayo. Maka paniguro gid kag panguha og imong grasya. Og shout out day sa ako ang kuha day, mga idol oh. Mao ra gid intawon ni ako ang mapadala sa ako ang nag-order sa kuha saan. Kay natakam na gyud lagi kuno sila ug ila kuno tilawan kung unsa kuno kag lami sa sale diri sa Hilutungan. Dad-on day ni ngadto sa city, mga idol, kay gusto nilang tilawan pampagmukbang diri sa ato ang page na minukbangay sa saang. Shout out sa imo ha.
Idol Abner, Jake Abner, ayan, nakapunta siya dire. Ug ato siyang i-shout out og balik kay ayos kay mga pagmukbang dire. O di ba? Ay, ayos kayo mga idol. Tuloy-tuloy lang ang inyong pagpanood mga idol. Ang ato ang video nung ato i-share sa inyo ang ako ang video diri sa islahanong Pagyamboy. Sana makapalo and share na kayo mga idol. Thank you, maraming salamat. Ang katong nagnan-follow, tani makapalo na. O di ba? Natay shells na makuha o makaon. Ganito lang ka galante ang isla namo mga idol. Ayos kayo kung dili abusuhon nato ang ato ang grasya diri sa isla. Adlaw-adlaw maabtan pa gyud nato ang ato ang makuhang makanon na mga shells. Ug sa sunod-sunod maabtan pa nato ang mga anak na naa pa gyud makuha. Ayan oh, mga idol, grabe ang grasya ni Idol Junjun. Tatlong piraso tangigi. Thank you mga idol.